Good morning, guys! Ayan, pupunta tayo ngayon sa Encanto, Angat para bisitahin ang aming parents sa kanilang farm. Wow! May farm! Mayaman! Ayan. Pero hindi po yan ang iba-vlog natin, kundi ang Simbahang Lubog sa Diliman, Norzagaray, Bulacan. Itong church na daw na to ay Demonic Church. Itinayo daw ito noong 1800s to 1900s. Kaya guys, samahan niyo ako na pasukin itong tinatawag nilang Demonic Church. Tara guys, let's go!
Ano pa? Mga 10 hours, 30 minutes. 10 hours ang 10 hours. Wala sinabi yung bahay ni Jello ah. Kasi ang course kasi ni ano mga ni Jello ba, ano? Ano yun, sa negosyo talaga yun eh.
Entrepreneur! Yun yung kukunin kong course.
Ayun yung ang tawag dun eh. Business manager.
Business management.
Ay, yung kaibigan sa kanila dyan.
Hmm?
Yung pinaglako.
Ano yan?
Lagi ang ito ah.
Michael, saan tayo?
Kawawa naman ito mga to.
Ano?
Mama sa iba yung nanay nun eh. Dito sila naglako ng tao dito. Oh, binako na agad.
Han?
Ayun.
Hindi ah, meron yan kapon. Ayun.
Ba't na? Nakaba ko ng konti.
<laughs>
Ano yan? Bigla akong pinaril, no?
Pwede bumaba.
Ha?
Pwede.
Pero nakalagay na trespassing.
Saan?
Sira na pala yung bubong niyan.
Sira na?
Peace kami loob, man.
Ha? Hindi kayo bumaba, Michael?
Hindi, dito lang.
Bakit natakot kayo?
Saan siya? Eh.
<laughs> Hindi naman eh.
Ha?
Hindi naman yan.
Ano, maliit pala si Banay Manay.
Ha?
Maliit lang pala yung loob niyan.
Kaya nga. Iba-vlog ko siya.
Nakatingin sa si ano yung ginakangkong. Yung talbos.
Sino yan?
Ano yan yan eh? Ah, hindi pala malaki Manay. Maliit lang pala yan eh.
Hindi, meron taas daw yan.
Ha?
May taas daw.
Hmm.
Hindi naman, Michael. Dito pumunta si ano.
Hindi naman.
1800s pa daw to. May nagtumatao dito, Michael. Ay, bukas, Michael.
Pasok ka.
Ha?
Pasok ka. May ilaw. Ay, may ilaw. Butas pala.
Hindi ka ako natakot sa ano eh. Sa Diplomat Hotel eh. Papasok ako.
Ba't kaya mga ano to? Pinabayaan nila na?
1800s pa to. 1800s to 1900s pa daw to. Ito yung church na to. Grabe, ang tagal na. Ayan. Ang tawag nila dito ay Demonic Church, sabi nila.
Bukas pa.
Parang may binuburol dito, Michael.
Ha?
May binuburol dito?
May binuburol dati dito siguro.
Hmm?
May binuburol dati dyan. Hindi na nakaalis.
May pumupunta rito. May pumupunta.
May binuburol dyan, hindi na nakaalis. Nakaalis yung mga ano.
Ayan oh, sira-sira na.
Ha?
Sira-sira na siya.
Ay, taas daw. Paano mataas ha?
Ha?
Ayun o.
Hindi, may pinuntahan si ano dito. Ayun oh, yung taas oh. Puntahan natin, Michael.
Ha?
Puntahan natin. Yung taas.
May bag ko.
Di ba may tumatao nga dito, Michael eh. May tumatao dyan.
Mike?
Parang may binuburol dito.
Mike?
Parang may binuburol.
Ano? Hindi ka Mario?
Dati. Ha?
Hindi na ako.
Han? Ayun nga, meron nga.
Akit ka?
Ayan yung inakyatan ni ano. Diyan.
Ano yung bola sinasabi?
Ha?
Bola.
Hindi ko alam. Nawala. Ayan yung inakyatan ni ano.
Ninakaw yung mga wiring, oh.
Hmm?
Ninakaw mga wiring, ninakaw yung mga wiring. Ano, wala nang mga
Bakit kaya ang tagal na daw na ito? Ba't kaya inano to? Ayan oh.
Barating tayo dito.
Ha?
Baka naman barating tayo sa lugar na to.
Gagi, hindi. May tao dito.
Ha?
May tumatao. Nakais, nakakatakot siya. Pero, okay lang yan. Hindi ako matatakot. Charot.
Hindi na natakot ba taas?
Ha?
Hindi na natakot ka ba taas?
Ang dami bunga ng papayo.
Samahan mo ako, Michael. Doon o. Sa gilid. Bakit kaya tinawag na Demonic Church to? May ano naman. May krus naman.
Eh, ganun talaga eh.
Ayun o.
May mga tamang element.
Ayun o. Sira-sira na siya. Sobrang tagal na daw nito. 1800s to 1900s pa daw to. Ano, sira-sira na yung ano. Ayan yung bintana. Kakatakot. Nandito siya sa gitna ng kagubatan.
Eh, mga pinag-ulit dito mga pare.
Gitna siya ng kagubatan, no. Ayan. Hindi naman siya nakakaano eh.
Atay pa ako.
Oo, ay si Sansi. Gusto ko pumasok dun banda. Sa loob.
Punta ka doon!
Ayan o, nasa gitna siya ng kagubatan. Ayan.
Ano ba talaga ito? Tinan mo, may ano naman.
Dito yun sa ano, Diliman.
Ano siguro si Armani yan?
May Diliman to, di ba? Diliman?
Partida, Diliman.
Ayan. May kandila pa, oh. Ayan, oh, may kandila pa.
Uy, mami. Mami. Ayun o.
Michael, may tingnan mo. Ayan, oh, may nag-ano dito.
May nagkaano?
Ayan, oh, nakabukas. Oh. Di ba?
Ano yung kandila?
May nagkakandila pa dito. Pero sabi nila matagal na daw to.
Pakatagal na lang ito.
Hindi. Parang 2010 lang yata ito inabandona, pero 1800s pa daw to.
Napakatagal na pala nito eh.
1800s pa daw to, pero nagsi-charge sila dito. 2010 yata, 2011, inabandona na.
Natatakot ba niyo? Natatakot na gibain na ito.
Ha?
Natatakot na gibain.
Ano?
Natatakot na gibain ito.
Hindi nga, hindi nila ginigiba eh. Eh di sana.
May magagalit dito pag giniba nila. Ay, may nagluto pa ito, no?
Saan?
Ayun, no? Ay!
Hindi. Tayo?
Ay, yung bilag ba yung may kape dyan, yung nagsunog. Ano, may nagluto dyan, oh.
Ha? Saan?
Ay, ito ba yung agi?
Ah, dito. May nagluto nga, oo.
May nagluto dyan. Bilang niya, may nagluto dyan.
Ayan. May nagluluto. Saan kanino mo pinanood?
Kaya ano, doon sa isa yung sinasabi mo,
Ayan oh, Michael, may mga kandila, oh. Ayan oh.
ala, ano to?
Tingnan nga.
Ala ka, ano to? May alamid dito, mani.
May alamid. Tingnan nga.
Alamid, tayo na alamid.
Tingnan.
Yan. Tayo na alamid yan.
Hindi ko. Ay, ano ba yun?
May insenso pa naman. Mani, may nag-insenso pa.
Tayo ng alamid to?
Oo.
Gago, hindi.
Tayo na alamid yan.
Yung kape?
Ha?
Kape?
Oo, eh, nagkasugusto ng ano.
Di ba kape? May nagtatanim dito ng kape?
Maingay, maingay. Insenso.
Ha?
Insenso.
Saan?
Ayun.
Saan?
Ayun, insenso yan ah.
Ay, oo nga, ito. Insenso.
May piso pa oh. Baka swerte sa akin yung piso.
Ayan, grabe. Nakakaano siya. Pag mag-isa ka lang dito, nakakatakot pumunta. Nasa gitna kasi siya ng kagubatan. Ayan.
Ayan oh, kagubatan siya oh. Ito may bahay din, hindi tinuloy. Bago bahay yata yan o ano. May nagtatanim din dito ng sitaw. Ng mga sitaw oh.
May nagkaano dito, may nagtutulos pa talaga oh. Oh, yan, may bumato niyan, may binato yan mga yan.
Ayan, may nagtutulos pa ng kandila dito.
Ayan oh.
Ayan oh.
Binato nila yan.
Kandila. Ayan.
Binato nila yan, binato yan oh. Kasi basag, may namamato eh oh.
Ayan oh, sira na siya. Mga basag-basag na yung ano. Ayan lang. Ayan daw, Demonic Church daw, sabi. Sabi sa vlog. Kaya pinuntahan ko. Charot. <laughs> May titindahan dito, may mga tanim na pinya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ang daming tanim na pinya.
May simbahan sa gitna ng gubat.
Dito. Sitaw. Ang daming pinya.
Ano?
Ha?
Kuha naman pa ganyan oh, ganito.
Ang daming pinya, oh. Ayan. Nakikita nyo naman.
Grabe na.
Ayan siya sa gitna ng kagubatan, oh.
Nakakilabot sa loob.
Hindi nila si ginigiba. Natakot siguro silang gibain.
Tapang yung mga ni.
Ayan, oh. Ayan. Hindi nila magiba-giba. Siguro natakot din sila. Ay, yung mga talong, oh, may bunga. May bunga yung mga talong nila. Ayan. Kapagod. Ayan. Sa gitna talaga siya ng kagubatan. Walang bahay. Walang kabahay-bahay. Siguro mga ilang taon pa magiging puro puno na to. Matatakpan na siya. Akala ni Bekbek hindi ko kaya pumasok, no? Ay, may dalandan, no, Michael. Dalandan yan, no?
Alin?
Ayan.
Oo, ata.
Hindi, doon yun. Ay!
Para maano niya mami, may echo sa loob. Grabe echo niya.
Ayan, guys. Nakita nyo na. Ayan, oh.
Parang may sumasagot din.
Medyo nakakaan lang siya. Pero, for the vlog. Ayan, guys. May mga tanim na sitaw, oh. Ito parang hindi nila inaasikaso. Ayan, uuwi na kami.
Ayun na po, iwanan po namin siya.
Punta na kami sa Encanto, sa nanay ko. Nagtakutan lang kami. Charot, bye!